Hepe, maaari niyo po ba kaming bigyan ng kaalaman? Ano po ba yung lagay ng ating peace and order? Ano po ba yung mataas na insidente na ating naitala from January to present?
Uh, with regards naman po sa peace and order situation po ng uh, Municipality of Boac, uh, ipa-plus po natin na uh, yung ating uh, comparative crime statistic upang makita po ng ating mga nanonood kung ano po ang kalagayan ng uh, mga insidente dito sa ating bayan. Ang ginawa po namin ay ang uh, comparative crime statistic ng uh, January-October twenty twenty-four versus January-October to twenty twenty-five. Sa kasalukuyan po ay uh, wala pong murder both twenty twenty-four at twenty twenty-five. Wala rin po tayong homicide. Uh, pag sa physical injuries po, meron po tayo ng tatlo ng twenty twenty-four at uh, meron po tayong pito ng twenty twenty-five. Uh, medyo mataas po, uh, tumaas po tayo ng tatlo. Sa rape naman po, meron po tayong anim ng twenty twenty-four at apat po ngayon twenty twenty-five, uh, bumaba po tayo ng dalawa. Robbery cases po, meron po tayong, uh, wala po tayo ng twenty twenty-four, meron po tayo ng twenty twenty-five. Sa theft po, napakataas po natin ng twenty twenty-four, uh, pero bumaba po tayo ng uh, January twenty twenty, January, October twenty twenty-five na may total po na apat. Bumaba po tayo ng pito. Yung carnapping po, meron po tayo isa ng twenty twenty-four, zero po ngayong twenty twenty-five. At uh, ang total index crimes po natin noong uh, twenty twenty-four ay twenty-one, uh, ngayong twenty twenty-five po ay forty-one, at uh, seventeen, bumaba po tayo, na, malaki po ang binaba. Uh, kung mapapansin po ninyo sa ating uh, screen, ang total non-index crime po natin ay seventy noong twenty twenty-four, forty-one po noong uh, forty-one po noong twenty twenty-five. Ang total peace and order indicator po natin ay ninety-one noong twenty twenty-four, fifty-eight po noong twenty twenty-five. Ang nakaka ano po dun sa ating traffic incident, medyo mataas po tayo. fifty-three lamang po tayo noong twenty twenty-four, seventy-seven po tayo noong twenty twenty-five, tumaas po tayo ng twenty-four. Kung susumahin po natin, total crime incident po noong twenty twenty-four, one hundred forty-four po ng twenty twenty-four, one hundred thirty-five po ng twenty twenty-five. Uh, pero sa lahat po ng nabanggit na mga krimen, lahat naman po yan ay cleared. Ibig sabihin po ng cleared, identify po yung ating uh, suspect at na Nasampahan po ng kaso. Yung sa solved naman po ay uh, lahat din naman po ay uh, uh, lahat po ay solved. Ibig sabihin po ng solved, uh, arrested po yung suspect at nasampahan po ng kaso. Sa crime clearance efficiency po, uh, medyo bumaba po tayo ng six percent at ganoon din po sa uh, average monthly crime rate na bumaba po tayo ng zero point nine eight. Kung mapapansin po ninyo sa screen ninyo, ang doon sa peace and order situation po, ang public safety indicator po, napakataas po natin doon sa ating mga uh, vehicular. Ano po? Meron po tayong uh, noong twenty twenty-four po may isang namatay, ganun din po sa noong twenty twenty-five. Mataas din po tayo sa reckless imprudence resulting in physical injuries. twenty-one po noong uh, twenty twenty-four, thirty-one po noong twenty twenty-five. Uh, reckless imprudence resulting in damage to property, thirty-one lamang po noong twenty twenty-four, forty-five po naman tayo noong twenty twenty-five. Medyo nakakabahala po yung uh, patuloy na pagtaas po nung ating mga vehicular incident. Kaya ang inyo pong kapulisan na hindi tumitigil na ito ay ma- magkaroon po ng, ma-address po natin namin itong problemang ito. Kung kaya't uh, nahingi po kami ng, uh, uh, ng tulong mula sa ating mga kabarangay, partikular din po doon sa ating mga kababayan na mag-ingat po sa pagmamaneho. Kadalasan po dyan ay ang involved ay uh, wala pong lisensya, yung iba po ay minor, yung iba po ay nakainom. Uh, meron din naman po mga insidente ng uh, uh, gawa ng stray animals, yung mga aso pong pakalat-kalat. At bilang pagtugon po yan, makikita po natin yung ating mga aming mga police intervention uh, para po ma-address namin yung para ma-address po namin yung pagtaas ng mga ilang insidente. Uh, patuloy po yung pag-establish namin ng police presence sa mga places of convergence, particular po doon sa mga palengke, sa parke, uh, sa simbahan, sa mga educational institution, bank, banking institution. At uh, pa- patuloy rin po tayo sa uh, pag-mobile patrol. Uh, doon ang kadalasan pong pinupunta namin dito ay yung uh, yung medyo sa gabi po yung ating uh, Dike Food House. Yun lang naman po ang matao sa paggabi. Minsan dyan po sa kabilang ilog, kung napapansin po ninyo na may insidente nung nakaraang uh, nagkasuntukan. Uh, patuloy pa rin po yung aming uh, P N P checkpoint para po ma-lessen po natin yung mga vehicular, ma-prevent po natin yung mga naga-drive ng mga walang lisensya, mga walang kaukulang dokumento pa ay naga-drive. Yan po, patuloy pa rin po yung preventive patrolling natin, although po tayo insurgency free. Uh, diretso pa rin po yung preventive patrolling namin in coordination po ng aming uh, uh, friendly unit, ang ating po Philippine Army. Ang motorcycle uh, patrol, dire-diretso pa rin po tayo. Ang At ang inspection po ng ating mga vital installations. Uh, inakamusta rin po natin yung ating mga security guard, kung kamusta na po yung kanilang uh, minaman na vital installation, particular po yung ating Kawit Port, yung ating Napocor, Marelco, yung mga pinagkukunan po natin ng tubig. At syempre po, para po ma-assistihan po natin yung mga ating mga kababayan, ay meron din po tayong uh, Police Assistance Desk na matatagpuan po sa entrance ng uh, ating uh, Boac Public Market sa Barangay Mercado, Boac, Marinduque. Ayan po ang ating mga ginagawa para ma-lessen po natin yung mga nabanggit ko pong mga insidente. At uh, syempre, hindi po natin ma hindi po kami tumitigil na magsulisit po ng suporta ng ating mga kababayan na hindi lamang naman po kami dapat ang may uh, responsibilidad ng lahat uh, sa pag-maintain ng peace and order. Dapat po ikatuwang namin kayo. Yung active uh, active support po ng community ay kailangan po namin.